Ito nga ang coffee shop na sikat sa mga estudyante at sa mga taong nagtitipid. Bawat madadaanan ko kasi mga lugar na may branch nila, eh madalas ako makakita ng mga estudyante, empleyado, mga kabataan na halos pinipila na nga sila. Pati nga ako, eh madalas mapabili dito pag napapadaan ako. Paano ba naman kasing hindi mapapabili ang mga tao dito, eh sa 50 pesos mo kasi may drinks ka na, may sukli ka pa. Presyong estudyante, 29 to 39 pesos lang kasi eh may Milktea, coffee at fruit tea ka na. Meron din silang brosti at praf na 49 to 59 pesos ang presyo. Kaya kung 100 ang pera mo, may dalawa ka ng tag 49 pesos na brosti at praf. Meron din silang add-ons. Ito ang kanilang menu. Grabe, ang daming pwedeng pagpilian. Dito lang yan sa BigBrew na 4 years na nga at meron pang thousands of branches nationwide. Kaya kahit saan ka makapunta, eh makakakita ka ng BigBrew. Kaya sa mga may hilig mag-coffee at Milktea dyan, eh siguradong narinig at alam nyo na rin ang BigBrew. Dahil sa mga affordable na mga presyo ng drinks nila pero hindi tinipid sa lasa. Lupit no? Nagtaasa na ang ibang bilihin pero sila affordable o mura pa rin ang kanilang mga drinks. Kaya ito, napabili ulit ako sa BigBrew ng kanilang mga drinks at iisa-isahin natin to. At dito nga ako napabili sa may Pajo, Caloocan branch nila na katabi nga lang ng Dali. At ang maganda nga sa branch na napuntahan ko eh maganda ang kanilang dining area, malinis at naka-aircon. Grabe, ang ganda dito guys. Tapos ang mumura pa ng mga drinks nila dito. Perfect din tong pampasalubong pag uwi mo sa inyo. Guys, umorder nga pala ako sa BigBrew ng kanilang Dark Choco Grande. Ayan, Milktea, 39 pesos. Yung 50 pesos ko, may sukli pa. Diba, tikman natin. Lasang-lasa yung ano, dark choco ah. Okay to guys ah, sulit to sa 39 pesos ah. Lasang hindi tinipid. Bali guys, ang BigBrew nga pala ay meron ng 1,000 branches of nationwide, diba? Libo-libong branches na yon.
Napakadami
At saka, itong BigBrew ay talagang ito yung dinudumog ng mga estudyante dahil sa kanilang swak sa budget ng mga drinks. O, tikman natin itong kanilang praf. Ito yung praf nila na Java Chips. Ayan, tikman natin. Grabe. Swak sa budget guys, pero hindi tinipid sa lasa. Talagang lasang-lasa mo yung pagka-Java chips niya. Kaya ito talaga yung laging binibili ng mga estudyante. Pansin ko eh, sa mga nadadaanan ko mga BigBrew sa mga tabing kalsada, puro estudyante bumibili. Kasi swak sa budget, tapos talagang malasang malasa siya. Diba, hindi tinipid yung lasa niya. Sarap na ito, ang dami oh. Ang dami. Libo-libo na nga yung mga branch nila guys, no? Pero ito lang ata yung BigBrew na talagang ano, yung sulit sa budget, swak sa budget na mga kape. Ito guys, eh, swak sa budget, tapos hindi tinipid yung lasa. Di ba? Kaya pag may nadaan na kayong BigBrew dyan sa tabi nyo, kung malapit na branch sa inyo, tikman nyo, bumili kayo. Sulit.